nineteen million ang mga graduate ng high school na functionally illiterate. Okay? Ah, tama ba? Basta illiterate. Ibig sabihin, hindi nakakabasa ng maayos, hindi nakakasulat ng maayos, hindi nakakapagbilang o nakakapag-solve ng math ng maayos. Basically, hirap umintindi. Okay? So, baka sisisihin na naman ng teachers. <laughs> Okay, teacher factor na naman. Pero, actually hindi eh. Maraming mga uh, factors kung bakit nagkakaganon ang mga bata sa generation ngayon. So, una, bigyan ko kayo ng mga factors ha. Number one, um, quality of education sobrang baba. Alam naman natin yan dito sa Pilipinas, napakababa ng quality of education. So, kulang yung mga resources, okay? Kulang yung mga equipment, technologies na napaprovide. And kung meron man, may mga ibang school na outdated na yung ginagamit, okay? Tapos, sobrang dami nila sa classroom. Siksikan yung mga bata sa classroom. Para sa akin ha, para talagang magkaroon ng uh, may matutunan talaga ang bata, dapat sa isang classroom at nasa twenty to twenty-five lang. So, sabihin na natin thirty. Pero hindi ganun yung nangyayari lalo na sa mga public school, di ba? So, sobrang dami. Like forty to fifty students. Grabe yan. Pangalawa, okay, merong gap, no? At number two, there's a gap uh, na learning dun sa nag nagdaang pandemic. Okay, so, hindi ko alam kung nagagets na, pero uh, dahil nagkaroon ng pandemic, may mga bata doon na hindi natututukan ng mga magulang nila. May mga bata doon na wala namang kakayahan na mag-online classes. Okay, so walang mga gadgets. So, hindi sila nakaka-cope up kapag may mga klase. Okay, so nagkaroon ng gap. Okay, so napansin ko din yan kasi parang uh, yung mga student namin ngayon, talagang ano, um, late ng two years. Ganon. So, yun, yung pandemic gap. Pangatlo, sobrang privilege na ng mga bata to the point na si teacher, nahihirapan na rin siyang disiplinahin yung buong klase. Okay? Aminin naman natin na ang mga teachers ngayon na natatakot na silang i-handle ang mga bata, eh, nahihirapan na silang i-handle ang mga bata kasi any moment, baka sila, pag nagkamali sila, kapirasong pagkakamali nila ng teachers, baka sila naman yung madehado. Okay, so sobrang ingat na ng mga teachers pagdating sa ganyan. Kasi minsan natatake advantage na. Yung, dahil nga sobrang lakas ng child protection policy. Okay? Tapos, um, siyempre, pang-apat, pwede rin naman na uh, poverty, poverty. Okay? Marami talaga mga bata na hindi nakakakain pag pumapasok, di ba? So, talagang may mga iba nagtatrabaho, uh, tapos papasok. So, ano talaga, sabay-sabay yung utak nila pagdating sa klase. Lalo na kung hindi sila nakakakain ng tama. So, importante talaga may laman ng tiyan bago mag-aral, bago magklase. So, yun, I think apat yung factor na pwede ko masabi as of, as of the moment. Pero, I hope na makita to ng uh, gobyerno, no? I hope na magawa nila to ng paraan. So, yun lang. Happy Sunday and God bless.